Hindi pa rin nakukumpirma ng gobyerno kung natuloy ngayong araw ang pagbitay sa Pilipinang drug courier sa China. Gayunman mismong ang Department of Foreign Affairs ang nagsabing malabo na itong mapigilan.
At sakaling matuloy, hindi na rin ito isa sa publiko ng gobyerno dahil sa hiling ng pamilya. Eksklusibong nakausap ng G M A News ang ilan sa kanila habang nag-aabang ng balita mula sa China at may live report ang ating saksing si John Consulta. John?
Igan, Vicky, kinumpirma ng kaanak ng Pilipinang nasa death row sa China dahil sa kasong drug trafficking na nakatanggap nga sila ng text message mula sa kanilang mga mahal sa buhay na dumalaw sa China para nga dito sa naturang Pilipina. Pero tumanggi na silang idetalye ang laman ng mensahe.
Wala mang pagtangis na maririnig. Baka sa nakabibinging katahimikan sa tahanan ng Pilipinang drug courier ang kalungkutan para sa tinakdang kamatayan ng mahal nila sa buhay. Mismong ating pamahalaan na kasi ang nagsabi na malabo itong mapigilan.
We have not yet received any specific date or time for the execution of our kababayan uh, in Hangzhou, but it seems that uh, it is very imminent.
Mula pa kaninang umaga, animoy sila raw ang bibitayin sa tindi ng pag-aalala. Hindi alam kung magluluksa na o sasabayan ang panalangin ng maraming Pilipino para sa isang himala na matagal nang sinabing hindi darating. Makailang beses nangilid ang luha ng ama ng Pilipina. Gayon din ang kanyang otsyenta y tres anyos na lola ng aking makausap. Hindi raw nila matanggap ang ginawa umanong panilinlang sa mahal nila nang i-recruit ito para magdala ng droga sa China. Taliwas sa paniwala ng ilan, hindi raw sila kumita sa droga, gaya ng mapapansin sa payak nilang tahanan na ipinakita nila sa akin. Ngayon, pinaka nag-aalala raw sila para sa dalawang anak na uulilain ng Pilipinang nasa death row, lalo sa kanilang pag-aaral. Sa kabila ng matinding pagsubok na kanilang pinagdaanan,
Ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng nakikiramay sa aking anak. At nag-pray nila ang aking anak. Salamat po.
hiniling na rin nilang i-cremate ang labi ng Pilipina pagkatapos ng bitay bago ito iuwi sa Pilipinas. Nauna nang iginiit ng China na naging patas sila sa pagdinig sa kaso ng Pilipina, pero malakas ang ebidensya laban dito.
Igan, Vicky, bukod nga dito sa text message na tanggap ng pamilya ay hindi na tayo makakakuha ng kumpirmasyon mula sa pamahalaan kung uh, nabitay nga ba o hindi itong ating uh, Pinay death convict. Ito ay dahil na rin, alinsunod na rin sa hiling ng pamilya. Live na nag-uulat, ako si John Consulta, ang inyong saksi.